Ang iabante mo mula sa pagiging dating tindero sa bangketa, ngayon ay isa ng iniidolong vlogger, ha? Ang person with disability na si Ereneo Crestota mula sa Tabogon, Cebu. Hinahangaan siya dahil sa mga kwento ng pagtulong niya sa kapwa na kanyang inilalabas sa mga vlog.
Putol ang kanang binti ni Ereneo pero hindi ito naging hadlang para tumulong siya sa kapwa. Katunayan, sa mga pinupuntahang komunidad, namimigay pa siya ng pagkain at pera. Kwento ni Ereneo, noong nagsimula siya bilang vlogger, ang mga content niya ay tungkol sa pagkain at mga bagong pasyalan, pero nag-iba siya ng focus at itinuon niya ang mga istorya sa pagtulong sa mga kababayang naninirahan sa mga liblib na lugar.
Matagal ko na pong pinapangarap na hindi pa ako naging vlogger. Ay ang problema ay isa lang din tayong mahirap. So napakabuti yung Panginoon na ano po ay nakagawa tayo ng paraan na kahit papaano nakatulong tayo sa mga may kapansanan na katulad ko at iba pa. Kadalasan natin makikita yung mga lugar na hindi talaga maabot kadalasan sa mga tulong sa ating gobyerno. So bilang tayo ay tumutulong din sa ating gobyerno, so tayo po ay pumupunta sa mga liblib na lugar, yung mga bundok na. Umakyat ako ng bundok kahit nagka-crutches ako. Inakyat ko talaga para maabot lang yung tulong natin na kahit groceries lang, may kunting pera or makita natin na ang bahay na butas-butas na matuluan, so pwede nating mapagawa din kahit sa maliit lang na halaga. Yan po ay ano po, kung sino pong magnanais po na makiisa sa aking munting adhikain po, pwede kayong mag-message sa aking FB, Rene OC Vlogs, Rene OC, at pwede kayong tumawag sa aking telepono po sa description box sa aking sa YouTube.